Ganito ang aura meter ko ang paggawa, oh. Ganito. Ganito, oh. Ito, ito, lithium ito, lithium battery. Oh, ito, lithium battery ito. Ang positive dito sa baba, tapos negative. Tapos may wire. Tingnan nyo, naka, yung wire nakakonect dito. Nakakonect dito ang wire. Kailangan may pangsulda ka o di kaya ano, kahit ano na lang. Basta nakadikit siya dito. Tapos may sila itong hose, parang water pipe na insak, yung insakto talaga yung hose sa ito. Dito. Ito oh, lithium. Ito lithium. Lithium battery. one hundred lang yan. Tapos tapos dito, pwede mo putulin para sinadya ko ito para ano, para hindi mahirap pagdala. Nito, gamitan mo na lang spokes. O, ito na. Ito, pag idugtong mo mula dito sa mula dito hanggang dito sa dulo, twenty-one inches. Tapos may gagawin kang spring. Ganito, oh, spring. Spring. Tapos dito, hindi na spring, diretso na spring. Ano lang, siyam na ikot lang. Ito, siyam na ikot lang ito. Tapos straight ito. Straight ito ha, wala nang spring ito. May ano lang ito, may tape lang kasi ano eh. Lagyan ko rin ng spokes. Pwede ko tanggalin para kuan, pero hindi, pwede na rin hindi. Dito, straight lang dito, straight. Dito, straight lang. Tapos dito sa ilalim, parang inikot mo rin ang wire, spring. Tapos takpan mo lang, may takip to. Kahit wala nang bala, wala nang bala. Ito, wala nang bala. Kasi ano eh, ganito lang, simple lang, ano. Ang pangdugtong mo dito, spokes lang. Spokes ng motor o di kaya sa bike. Yung bike, mas maganda yung sa bike kasi maliliit. I-ganon mo lang, paggamitin mo na. Ganito, ganito mo na lang. Ganun lang kasimple, simple lang to. Tapos kung mag kuan ka, oh, Oh. Kailangan mo lang i-practice. Wala nang ibang ilagay dito, wala na. Sa dito sa ulo, wala nang ilagay, yung walang ano lang dito. Kailangan mo naka ano ito, naka stick glue para hindi malaglag. Tapos dati wala itong ano, yung wire, wala itong one, ito. Nilagyan ko lang ng tape para hindi mahalata na ano. Tapos ang wire fourteen, fourteen na number yung sa bahay na wire, isa lang. Tanggalin mo yung pangkurente. Ito, tapos dati ginawa, ginagawa ko, meron pa ito ditong pang ano, carbon, anti-decoy. Pero ano, sablay pa rin yun. Kaya ito, legit na ito. Ito na lang, ganun. fourteen na number na wire. Tapos dito gawan mo siyang nine. Mula dito sa dulo sa lithium. Dito, dito, dito. Sukatin mo hanggang dito sa spring twenty-one. twenty-one inches. Dito twenty-one. Tapos i-practice mo lang. Kasi itong klase na aura meter, ano ito? Malaman mo kung kaano, gaano kalalim yung dinidetect niya. Kunyari, twelve feet, twelve feet talaga. Ito ang ginagamit ko. Kaya, tandaan mo yan. Ito ha, ganito lang ha. Yun. Tapos ang battery, lithium. Yung ano, tinatawag na chargeable, chargeable battery, yung lithium. Ganun kalaki oh. Oh. Parang kasya yata ang, parang, parang daliri kalaki. Yung ano, na mabibili ito sa mga ano, mga sidewalk, yung mga kapatid nating Muslim nagtitinda ng ano, yung mga flashlight na ano, chargeable, yung headlamp, nagtitinda sila, meron silang ganito. Yun lang gamitin mo, boss. Subukan mo. Marami na akong ano, ginawan ganito. Pero kailangan mo i-practice. Kasi malaman mo kung decoy. Ang ikot kasi ganun. Tapos para gaya nito. Gaya nito. Yung kwintas ko. Ito, kwintas ko. Hindi ito totoo ha. Decoy ito, decoy. Fake to. Oh. Tingnan mo. Oh. Nag-X siya, nag-X. Ibig sabihin, yung hinuhukay, meron sa ilalim pero decoy. Oh. Ito wala oh. X talaga. Dapat kung gold siya, mag-ikot siya na ganun siya. Tapos, i-practice mo, pag ikot, kung na, naka, nasa lalim, mo ganun siya, ganun. Bilangin mo, one. One, tapos ikot na naman siya.
Tapos maganon siya. To. Hanggang kailan siya hinto? Pag hinto ng ganon, ikot na lang siya, ikot na ikot. Hintayin mo. Kung mag-X siya, ang dinetect niya decoy. Walang, walang, walang treasure sa ilalim, decoy lang. Ibig sabihin, nasa paligid lang, hindi nag-kuhan. Pero ito, pag may gold sa area nyo, hindi na ito mag-detect ng decoy. Ganito lang, pag is-, isubukan mo, oh, hindi siya mag-ikot. Ano, X. Ibig sabihin, decoy yung gold na, kunyari, gold bar. Binigyan ka ng gold bar, pwede i-detect mo ito. Kasi, oh, decoy. Pag X ang kuha niya, hindi siya mag-ikot, decoy talaga. Ganito lang paggawa, boss. Subukan mo. Legit ito, wala akong kuhan. Hindi ko lang nagbenta kasi tumutulong lang ako sa nagtitreasure. Salamat. I-practice, kailangan i-practice mo lang. Yeah. Siyempre, dasal sa Panginoon. Ano lang. Salamat ka. Salamat, boss. Salamat sa pagtanong mo.